Hello guys, good morning. Ako pala si Edward Lacsina, tubong Tarlaqueño. Ako po ay isang content creator at nagmula sa bayan ng Tarlac. Ako po ay 3 taon na sa pagbablog at pag-content creator. Mag-aapat taon na nga ako eh. This coming November eh. Kaya alam niyo naman ako kapag ginagamit ko po lahat ng mga talento ko kung anong meron ako sa pag-content creator at siyempre sa pagbablog. Yun na nga, di ba? Ikaw ba, naniniwala ka ba dun sa sinasabi nilang lahat ng pangarap ay dumaan sa hirap? Pero kakayanin din itong matupad basta determinado at hindi susuko. Sabi nga nila, di ba? Sabi nga na Chinkee Tan. Oo, ako naniniwala ako doon siyempre kapag may pangarap ka, kailangan dumaan ka muna sa hirap bago mo matutupad ang lahat ng mga magagandang magagandang pangarap mo, di ba? Ganun lang yung kasimple, guys. At siyempre, kung ikaw ay may pangarap, siyempre kailangan mo magsikap, kailangan mong gumawa ng content, at siyempre gagawin mo lahat para mapansin ka sa meta, di ba? Mapansin ka tao at mamahalin ka nila, di ba? Sabi nga nila, pag may tiyaga, may nilaga, di ba? Kapag may bunga, ay may puno, may bunga. Ibig sabihin po, kapag nagtanim ka ng puno, sigurado may bunga ka. Joke lang. Kaya yun na nga guys, kung seryoso na tayo, dahil seryosong seryoso na tayo, di ba? Yun nga, yung mga paghihirap mo mula simulat hanggang dulo, ay siguradong siguradong meron kang makukuha. Anong klaseng makukuha? Wala, makukuha sa bangko? Wala kang makukuha sa bangko. Ibig sabihin, ito nga, seryoso na nga tayo guys. <laughs> Joke-joke lang tayo, okay? Hindi, pero ang magugusto ko lang pong sabihin sa inyo guys, kasi ako guys, dumaan ako din sa paghihirap. Dumaan din po ako sa sobrang hirap ng paggawa ng content. Minsan, walang nanonood sa akin, walang, asing talagang wala guys. Pero ang ginawa ko, nag-focus ako sa mga content ko. Kaya ang ginawa ko guys, nagsikap ako kung paggawa ng content, nagsikap ako kung paano ko makilala sa social media. Lahat, ginawa ko po lahat, sumayaw, kumanta, lahat ginawa ko po para. Pero alam nyo guys, kapag naghirap ka at siguradong kapag nagbunga yan ng parang nagbunga ng pag-viral mo guys, ay sarap na pakiramdam kapag yung mga videos mo nagba-viral kasi napapansin nila at nakikita nila yung mga videos mo na laging lagi nagba-viral. Sabi nga nila, kung gusto mong may pangarap ka, lahat matutupad yan sa tulong mo. Sabi nga nila, di ba, libre naman mangarap, pero kailangan mong gumawa ng paraan para magkakatotoo ang pangarap na yun. Yun lang, di ba? Yun ang lagi ko sinasabi sa inyo. Sabi ko nga sa inyo, kapag may pangarap, may gagawin kang hakbang para matupad yung mga pangarap na yon. Yun lamang po guys. Ako po si Edward Lacsina at nagsasabi po sa inyo na sipag at tiyaga at lagyan mo ng determinasyon at siyempre lalagyan mo ng pagmamahal sa iyong paggawa ng content, kung ano man yung gusto mong hahatakin sa mundo ng social media. Basta lagi mong tatandaan, huwag mong kakalimutan si God. Always pray and thank you. God bless.